Good evening guys, alas otso singkwenta y uno na ng gabi. Wala pa yung barko, hinintay namin. So nandito na tayo ngayon sa port ng Palawan. Ay sorry, ng Coron, Palawan. Ito yung terminal nila. So maaga ako ngayon kasi hindi ko alam kung anong oras talaga yung dating. So ito yung scenario guys, kung makikita niyo. Puno ng sasakyan ang paligid, kung makikita niyo. Hindi ko alam kung baka yan ay naghihintay sa mga pasahero galing puerto. So dito naman sa inuupuan ko, may maraming mga kabiyahe ko ngayon. So yeah, eto i-update ko kayo mamaya ulit. So yun lang, nandito na ako sa port, maaga ako nakarating. Ayan yung scenario guys, kung makikita ninyo, gabing-gabi na. So mamaya, papakita ko sa inyo kung ano yung loob ng area doon sa terminal mismo. So, boarding na kami guys. As you can see, nagalakad na kami papunta sa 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 barko. Ayan, ayan yung barko. Oh, napakalaki pala ng barko. Uh, hindi ko maisip, akala ko maliit lang, malaki pala siya. So ayan. Although very dark na, nasa almost almost twelve o'clock na talaga, almost midnight na. So ayan yung scenario makikita nyo. Ayan, ayan, ayan oh. So yung passenger mula sa terminal lalabas. At least walang walang ulan ngayon. Then ayan yung uh, barko. Uh, Saint Francis pala ito. Uh, malaki-laki nga pala talaga. Ang lighting natin ngayon guys hindi malinaw kasi nasa ano lang tayo, nasa ilaw lang ng pier ang ginagamit nila. Ayan. So I don't know kung malinaw ito ngayon or uh, so dito pipila na naman yata kami ulit. So pipila na naman kami dito. Pila na naman tayo.
Muna, sabi ko, hintay muna tayo doon. Tina, pipila, tatayo kayo ng matagal. Ba't lumabas kayo? Pinalabas kayo ng guard?
Yes po, pinalabas kami ng guard.
Sabi ko sa guard, huwag muna.
Oo. Ayan. Kita ninyo. Malaking barko. Sir, we just have to stay here in the line.
So kung makikita nyo yung security, kung ano yung security sa Mindanao area, ang proseso nila, all, all the same pa rin. Kung anong proseso nila dito sa Palawan, sa Coron, halos parehas lang talaga ang proseso nila. So na-experience na rin natin to doon sa Cagayan de Oro. So the same process, ganito pa rin. Although medyo ano dito kasi alas dose. Doon tayo naalala natin yung last time. It's almost uh, one A M na ng umaga. So ito ngayon, midnight. So konting difference lang talaga makikita ninyo. So kami naman ang sunod dito sa area na ito. Ito tayo mag-check.
Mabilis. Scan ko na agad. Dahil distansya na pa.
O, yung nakababa na po ng bagahe, distansya na tayo sa ano, bagahe, distansya na.
Ito kayo sa gilid, sir.
O, sa lalaki, distansya na tayo sa bagahe pag nababa na yung ating bagahe. Distansya tayo, distansya.
Thank you.
Dito kayo.
Parang Jack Russell lang. Ayan. Not yet, na standby.
Lalaki po, distansya sa bagahe, lalaki, distansya sa bagahe. O, yung babae po, pwede na umakyat.
Ayan, finally. It's boarding time. So dito tayo, nasa na na.
Hello, sir.
Morning.
Mega Green, sir. Taas. Taas po, sir.
Taas pa?
Yes, sir.
Right side and upstairs. Ayan siya. Ang taas pa daw.
So dito pala.
Mega five.
Ha?
Dito kayo, sir.
Dito?
Yes.
Sabi, yes.
Ito po.
Wow. Huh. Ayos. Ano natin to?
Ay, nasa banda blue.
Sa canteen. Wow. Lapad ng canteen dito. Wow. Ganda. Ayan yung food nila, oh. Ayan. Ang mga drinks. Pizzeria dito.
Eh, di tatambay ako rito, oh.
Ah. Yes.
Ay, wala.
I need Gatorade Blue. Yeah. Let's see how much Gatorade Blue. Ano ka na yung price nila?
Thank you po. End of contract na po. Ah.
Sana bibigyan ko na sana ng bago, di ba?
<laughs> sixty-five po. Ito po.
fifty-five ba yun? Sabi mo? Ah, sixty-five, okay.
sixty-five po. Thank you po.
Okay.
Sa kabila po, ma'am.
Once again, we're calling the attention of our guests on board, Mister Rodolfo Pacubar, to kindly proceed at the front desk once again. We're calling the attention of our guests on board, Mister
Hi, sir. Good morning.
Morning.
Rodolfo Pacubar, to kindly
Sorry.
Paul, kuha kang megaphone tapos yung megaphone mo yung Rodolfo.
proceed to the front desk.
So,
Once again, we're calling the attention of our guests on board, Mister Rodolfo Pacubar, to kindly proceed at the front desk. Once again, we're calling the attention of our guests on board, Mister
Escape route. Ah, you have to escape here. We go this way.
Hi, friend. Sorry na. Galit ka na naman. Ano yun? Nandyan yun da? Kailan
Wala na, yun na lang. Ulit-ulit na ito. Ito. Restricted area. So we go this way then. That's a not true. Escape route. Side. Continue. It's in here. Oh. Oh. Alright. Lapad pala nito guys. So I don't know kung gaano kalinaw ito. But ito yung scenario. Nasa rooftop na tayo ngayon. So wide.
Ibig sabihin, hindi po kayo umabot ng mga twenty-four hours?
Ito. Pabalik. Wala na iba. Ito lang. Sa side. Ito yung, ito yung sinasabi ko guys na arrow up. Ito ang pinakamagandang unit sa ano. Yan. Ang ganda niyan.